Ayan! Hello mga kapatid, ako po si E J S C James Lajarca. Welcome back sa ating YouTube channel ulit. Yung nakaraan po, sa akin last video, yung na-upload ng video na to, kung paano nakikilig ng babae, ng picture ko kasama si David Lee Carco. So gusto niyo panoorin niyo ang part one ng paano nakikilig babae. Na po, ay sisimulan natin to, ang kwento to, paano nakikilig ang mga babae. Part two. Simulan natin guys. Kung bago mo na sa channel ko, please subscribe po muna sa channel ko. At marami kayong matutunan dito sa, sa video na to. Tara, umpisa natin natin tong video na to. Unang-una guys ay, ano, kausapin mo sa sarili mo kung totoo mo siyang mahalin mo siya. Tapos, hmm, unang-una po guys ay, huwag kayo mag, ma, mag kayo mag, um, magalit sa mga babae dahil nagagalit tayo, tayo mga lalaki, yung mga babae naman, nasisigaw, sinisigaw natin sila. At syempre po, huwag natin, huwag natin sisigawan sila dahil um, huwag natin silang awayin, huwag silang sampalin, huwag silang palayasin dahil asawa, asawa mo ba yun o kaibigan mo lang yun. Guys, importante po sa tao, sa isang uri ng tao, ay huwag na kayo magpalit ng uri ng jowa na yan. Mga ex, extra jowa nagpapalit syempre at the same time. At yung mga ditong picture na to ay nagpapalit ng extra jowa, tapos extra wife, tapos nagpapalit ko ay lang, hmm, etong asawa ko, huy, itong misis na to, hindi na napakagaling ang trabaho. Ba meron siyang ano, iniwan niya ako, tapos may hal ng iba. So guys, kung nga trash kayo, kasi mga lalaki po ay naghihintay, nagse-cellphone, at mga babae nagtatrabaho, ganun. So na yun guys, paano natin i- ikilig ang mababae? Syempre po ay maging gwapo. At syempre guys, hindi natin makalimutan ayusin natin buhok natin. Dahil ako po guys ay bagong gupit ko po dahil punta po sa bahay kanina. So, itong nakakatawa tong sa video na to ay paano natin kikilig ang babae. So, kukuhain ko yung gitara ko. Guys, ito yung gitara ko dahil sira-sira na to. Itong gatong ang jowa na to ay tayo mga lalaki kakanta tayo para sa kanila. While nasa bahay ka, yung misis mo nagtatrabaho, tapos may kasurpresa ng bulaklak, ganun. Ganun tong picture na to, ng video na to, nagigitara. So, itong example to, halimbawa to. Itong halimbawa tong music na to. Nasa iyo ang anghel, pati na puso ko. Sabi ng misis ko, wala ko naiintindihan. Mas importante po, lalo po sa gitara to, ng mga instrumento dyan o mga microphone, pwede ka magkanta ng ano, mga isang susilap mo, uh, paano mayapa, at yung mga hayaan mo lang sila, ganon. Yung mga ganyan guys, yung mga kanta na yan ay nakakatawa po, nakikilig po. Pero mga iba po, mga iba dyan ay, ay nagbe-break up kasi isa naman ang the break na naman, syempre, itong video na to. At syempre, at the same time guys, ay Huwag tayo masyado mag, uh, huwag tayo masyado ay magrespeto sa kapwa natin, mga misis natin, mga jowa natin, mga kaibigan natin. Ang kaibigan po ay dahil po, ano, nag-uusap, syempre, nakaupo ka dito. At the same time, nasa court kayo, ganito picture na to. At same time, kumakain kayo ng lunch, ng sabay-sabay, at yung mga katropa, no, nagchichismisan. Ano example, uy pare, yun yung boss natin. Oo nga pare, parang ganun, pa- parang may siya kasamang magandang babae. Hmm, yaman na pare, yaman yung boss ko. Hayaan natin siya. Mga ganun yung mga katropa mo, ganun. Sabi mo, uy, si, ano, si Nico ba yun? Ay, sandali lang. Meron ba siyang babae kanina? Oo nga pare, di natin natin sure talaga. Mga ganun guys, yung mga, ano, mga example ganun ng, ng mga tropa natin. Siyempre, ano, nung kausap kayo mga sweets, basta mga babae po, pag nano, nakilala kayo sa isa't isa, pwede mo siyang kuha ng cellphone number, ganto, tapos pwede mo siyang i-messenger sa Facebook, sa Messenger, and syempre guys, pwede mo siyang i-follow sa Instagram. Yan po sa Instagram. So guys, ang nakita ko sa sa ugali ko, at the same time, at hindi natin ano, um, makalimutan to, yung mga jowa natin ay makalimutan. Base, syempre, ang magulang natin ay nagtatrabaho. Sabi daw, mga magulang natin, mga bata, mag-aral mabuti sa paaralan para mapasado kayo. Sabi ng, uy tay, paano magkakaroon ng jowa? Eh, yung ate ko talaga, yung ano, yung, yung kaibigan mo may jowa na eh. Sabi, sabi ng tatay mo, anak, hindi. Kailangan mo mag-aral mabuti. Para at the same time, yung may kang kinabukasan, pag sabi ng tat- tatay mo ay anak, pag pag twenty-four, pag may pagtapos ka ng pag-aral, pagkatapos ka mag-college, may trabaho ka na, mag halimbawa twenty-eight ka na. Kumuha ka na ng ano ng girlfriend at the same time o friendship muna. Syempre, syempre mga ano, mga tao dun. Halimbawa, example, kayo, naging jowa ka na kayo. Yung mga babae at lalaki, na gano. Same time, syempre, kung kailan yung birthday niya, kung kailan ang anniversary namin, kailan happy anniversary, o Valentine's Day, ganun. At same time, guys, hindi natin ay makalimutan. Syempre, ay mga babae, ganun. Ganito sa mga mga picture na to, mga lalaki at babae. At the same time, mga pelikula sa mga actor, syempre. Syempre, yung mga, ano, mga gwapong lalaki.
Ganun. Siyempre guys, yung mga lalaki po ay yung gusto ninyong trabaho ninyo, maging police at maging ano, sundalo, ganun. So, yung mga babae po maging uh, nurse, maging police din, syempre. So guys, ang importante guys ay nakita ko sa dalawang panaginip ko, ay mga kaibigan ko ay tinititipan pa ako dahil single lang ako, single. Kawawa naman si E J, wala nang jowa na yan. Yung mga ganun guys, kasi nasasaktan ako sa mga sinasabi mga kaibigan ko, uy E J, single ka lang, mag, ano, mag-aral ka naman mabuti, huwag mong kayong, huwag mo kaming gayahin. Mga ganun po. Guys, huwag natin, huwag natin to ay sinungaling ang mga kaibigan natin dahil hindi natin ang tama kung anong pinagsasabi niya sa katotohanan. Siyempre, ang katotohanan eh, ano, nagsisinungaling, tapos yung, yung, yung ibang jowa naman nakikiwalay pa. Mga ganun, mali yun. Basta, ang sa same time, basta magsumbong ka sa teacher mo, o sabi mo, sir, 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 o ano yun, ano yun, ano yun, mga ganun. Sabi mo, uy sir, yung kaklase ko pong kanina, ano, may kasamang babae kanina doon sa, sa kantin kanina. Wow, totoo ba yan? Oo sir, maniwala kayo sa akin. Eh, yung pumunta naman doon, eh, totoong katotohanan yan. Sak, huli ka na. Siyempre guys, ay respeto tayo sa, sa mga mga babae. Siyempre, huwag natin ay isipan mo mabuti yung gagawin mo, decision mo, totoong mahal mo na siya o hindi mo siya mahal. <clears throat> Same time at huwag natin ay huwag natin i ano isusuko dahil importante mo ay totoong mamahal siya, totoong totoo na ba to o di na tong katotohanan kung darating pa siya. Basta decision mo, anong gusto mo. Hmm, ganito example. Hmm, anong gagawin na to? Eh, yung jowa ko, eh ano eh. Ang gusto ko, ano, eh, sabi, eh, gusto ko, ano eh, gusto ko siya kausapin ng maigi eh. Eh, ang sabi ko, ano eh, hmm, anong gagawin ko na to? Eh, sige, E J, isipin mo mabuti, isipin mo mabuti. Ano, kakasalin ko, ano, papakasal ko siya? Eh, eh, hanap ako sa sarili niya. Guys, mga ganun, yung mga ganun ng kinakabahan, kung gusto mong ikasal mo na siya, ay maging sa marriage mo, meron, pwede mo na siya maging asawa, para may kanakaroon ng isang pamilya. At the same time, at yung mga bata pa tayo, mga, mga chikiting dun sa mga, mga Pilipino natin, mga ganyan, yung mga, ano, mga, mga anak natin, mga magulang natin ay alam nila kung paano, sabi nila, Tay, Nay, kailan po kayo na, ano, nakilala kayo? Yung mga ganun guys, yung tatay, kailan kayo nag-meet kayo nung mami ko kanina? Kanto, anak, ganun. Yung mga, ano, mga ganun ng salita, ano, nung, uy, Nay, kailan po kayo, ano, pinanak niyo ako?
Ay anak, huwag ka lalala. Pinaanak ka namin ng January ten. Mga ganun guys. Siyempre guys, hindi natin ano, marami kayong natutunan dito sa video na to. So, sana may tututunan kayo dito. Siyempre, ipa-shoutout ko sa susunod na video na to. At the same time, sa susunod, kung gusto niyo comment down below, kung gusto niyo next anong video natin. Siyempre guys, bago pa tayo magtapos ng video, ang gusto ko lang, um, huwag natin awayin ang mga misis natin, yung mga jowa natin yan, mga friendship. Yung ganito mga example na to, ang isang lalaki to ay nagdadabog, and syempre yung mga, itong babae na to ay naiiyak. Syempre, itong mga larawan na to ay lagi lang nagagalit at at the same time at huwag natin ay sinungaling nga sa isa't isa dahil pag malaman mga ibang tao, wala na. Katapusan mo ng katotohanan mo. Pag sabi ng misis mo ay may naligaw na siya ng iba, tapos yung iniiwan sa'yo ay may bago na. Mga ganun. Yung mga katropa na dyan, mga jowa dyan, mga, mga rich, mga mayaman. Siyempre guys, itong kakatapos ng video na to ay maraming maraming salamat po sa inyo guys. So guys, maraming salamat po sa inyo. Marami kayong natutunan dito sa video na to. And guys, bago kayo matapos ang video na to, please comment down below at like, subscribe tong video na to. So guys, please, please, maraming salamat sa suporta sa video na to. Sa, sa comments kayo sa akin, anong gusto niyo yung next topic ng video na to? Kung gusto niyo yung ano, mga mga addict, mga ano, mga pictures, mga mga space, o mga mga mythical creature, ganun. Basta guys, maraming salamat sa sa video na to. Sama, marami kayong natutunan. Baka man sa video na to, eh di ma-subscribe na. Bye! Paalam!